Guys, oh.
Kumuha ka na tatlo, tapos tapo mo yung dalawa.
Yun. Ayun, oh. Yan. Change oil tayo. Nag-change oil ako, one hundred thirty siya. Then nagdinggalan kami. Pagbiyan ng Dingalan, five hundred plus na. Change oil ulit. Yan ang naman luho ng motor eh. Oh, di ba? Medyo brown pa, ganun na. Na?
Brown pa, hindi pa itim.
O, okay pa, balik natin. What? Yan ang luho ng motor, guys.
Ah, bago pa.
Yan ang luho niyan. Langis. Alagaan sa langis yan. Ang mga motor ko every month, nagamit o hindi, palit. Para may bibili ng motor niyan, second hand, kuha agad. Guys, bubugaan niyan guys, oh.
Ipin, walang kinakapitan.
Ng hangin ito, per.
Parang tumatadyak sa hangin lang ano.
Oh.
Oo.
Ah, bubugaan niya para magsilabas yung mga ano. Ayaw lumabas. Yun, oh. Labas lahat yan.
Labas ang uhog niya.
Last bang uhog yan. Yan, oh. Yun, no? Labas, no?
Mga plema-plema, labas ya.
Oo, oh, mga plema-plema.
Dami pa niya, no?
Ganda pa yung langis ah.
Ano pa yan? Motor din, eh.
Kabila, per, sa kabila may tagas din. May basahan ka guys.
Eh, ano, buhangin naman eh. Ayan, buhangin. Ayan.
Hindi, sa gulong niya mamaya.
Nagulong ko. Ayun, nagdumagas, oh. Yung gulong, baka madulas na, na. Guys, oh, meron siyang embudo na, ano. Pwede pa, pwede pa yung kurbada. Yan. Alright. Alawayan din bata, nausog. Pati yung damit, eh, pakuluan mo.
Tama yung bata.
<laughs>
Nakasuwang.
Ah, ayan, ah. Oo, nausog ata yung bata. Baka naurong, te.
Iyak ng iyak, te.
Oh, iyak. Baka, baka may kabag.
Yata yung takal.
Ayan, no. Ayan na. nine hundred milliliters. Uh, mag mag-iwan ng ten.
Iwan one hundred. Oo.
Bobo sa mata. <laughs> Oo. Iwan one hundred. Meron pang ano, pasala, oh. Yun, oh. Gintong ginto. Fresh na fresh.
Parang ganyan din yung lumabas kanina eh.
Ah, pang ganun, di ba?
Nadumihan lang ng konti eh.
Dali.
Nice.
Yun. Ako, ito. Okay. Yan, lalay lang. Yan. Malapot kasi ang motor eh, ten forty. Yung kasi sa kasa, napansin namin nakaraan, napakalabnaw. Kaya hindi nakakaano yun.
Anong lalagay sa kasa?
Hindi ko alam kung paglagay yun, doon eh. Ano kung anong langis yun, malabnaw. Ayan guys, oh.
Pero yung pa yung ginamit natin ng rides.
Hindi, ito na, motol. Motol na yun.
Ah, motor na yun. Nagpalagay ka na bago?
Oo, oh, ang bago nun.
Ah, bago mag-rides, no?
Oo, one fifty. At pinaano ko. Pinapalitan ko ng motol. Kaya sana mag- mag-shell ako, kaya lang yung shell, wala siyang ten forty.
Pati na. Pati nanay, pati nanay, lawayan mo.
Buset. Nausog pati yung nanay, sama na.
Nanay, nausog din siguro.
Oo.
Lawayan mo sa noo, nanay.
Yari. Ano na. Nausog din.
<laughs>
Okay nga, Rod. Ah, wala na yan.
Sakit, sakit naman ng ulo.
Ba't binati mo ba yung kanina? Binati mo kanina? Binati mo?
Ayun.
Yung nanay.
Nanay.
Yung nanay.
Eh, ba't yung bata? Ang bihira, oh.
<laughs>
Yari.
Kaya pala nausog.
Kaya pala nausog.
Mamaya, papalaway <laughs> sa yung nanay.
Yun. So, may naiwan na hundred milliliters.
one hundred.
Pang bisagra.
Awang bisagra yan. Mga ano sa kadena.
Ah, kadena.
Kay Dominar. Yun. So, after nyan, gear oil naman. Okay, good. nine hundred milliliters, guys. Yan, itong gear oil natin, ito first time palang mapalitan to. Kasi sa ibang scooter ko, sa P C X saka N MAX ko dati, every second change oil ang gear oil ko. So ito yung kanyang first ano, gear oil change. Yan. Oo nga, ginto pa, no?
Parang ginagamit ah.
one twenty ba per, no? one twenty na?
one twenty.
Ah, one twenty yung binili ko. Yan. Ayan guys, one twenty yan. Isa-isa lang siya. Usually dalawa pa rin, no?
Hmm.
Ito, ito naman ay one twenty.
Ayan o.
Yan. So, isang malaki lang.
Ito yung San Carlos, dito pa kami.
one twenty.
Labrador o kabila. Ito yung San Carlos eh. Ayan, yan.
Ayan na.
San Carlos yan.
Kanya pinaka-gear oil.
Lalagpas pa tayo. Ito pa tayo, Labrador.
Ayun, no?
Dito tayo galing sa
Pisil-pisil lang. Ayan na.
Oh, ayan.
one twenty.
Camiling. Malayo na yan. Dito na tayo. Sa kabila na tayo. Camiling lang tayo. Dito sa Camiling, kaliwa na tayo. Dire-diretso na yun.
Ito para ito bibili mo dyan ito. Ito.
Ha?
Itong gear oil na to.
Ano?
Itong dapat bilhin mo parate.
Oh, one twenty na?
Hmm.
Isa lang, eh, no?
Hindi, tsaka maganda to.
Ayan.
Flexible siya eh.
Ah, flexible.
Hindi katulad ng iba, pahirapan.
Hindi, no? Ah, yung iba mahirap, no?
Mahirap eh, ano. Hindi niya matutupi.
Sige, okay, okay, okay pala yun, guys, yung nabili natin na ano, gear oil.
Sampung libo?
Thanks for watching. Bye-bye!